Naimbag nga aldaw yo, kailocano, kumusta po kayo? Meron tayong nabili sa Lazada na ano, yung drainage natin. Kasi mahina po yung mag-drain yung sa banyo natin, sa mga shower natin, kailocano. So nabili natin to sa Lazada, tig 50. So itry natin na palitan yung luma, kailocano, para mas mabilis nga siyang mag-drain. So ito yung luma, kailocano, yan, mahina kasing mag-drain. Yan yung nabili natin. So papalitan natin nito. Baka sakaling magka-size sila, kailocano. Kasi talagang naiipon yung tubig dito eh. Kaya palitan natin. Yan o. Tagal niya mag-drain kasi, kailocano. So ganyan po yung drainage niya, ganyan. Meron siyang ano. So ito yung kapalit natin. Yan, mukhang sakto naman siya, kailocano. Magka-size naman sila. Yan. Sana nga ano, mas mabilis na nga itong mag-drain. Try natin, kailocano. So mabilis na nga siya talaga, kailocano. Tingnan nyo yung ano, oh. Ba? Ang bilis. So hindi na siya naiipon. Ang bilis niya mag-drain. Yun, mukhang okay naman siya, kailocano. Kasi compared po dito, oh. Tapos minsan na ito kasi naamoy mo yung ano, nagbabackflow po yung amoy nung ano natin, yung sa may deposito. So mukhang okay naman na yan, kailocano. Papalitan natin lahat. Bale ay tatlong banyo. So anim na ganito, kailocano. Yan. Yan. Okay na. Mabilis na nga siyang mag-drain, kailocano. So tapos na natin dito sa may shower. Yan. So palitan pa natin tong isa dito. Kasi bawat banyo, kailocano, ay dalawa po yung drainage niyan. So dito din, kailocano. Yan. Palitan natin. So ito yung ilalagay natin, kailocano. Yan. So fit na fit naman siya. Wala naman siyang problema. Yan. Yan. Yan, kailocano. Kapalit na tayo ng dalawa. So yun, kailocano, maraming salamat sa panonood. Shoutout nga po pala sa inyong lahat na lagi pong sumusuporta sa aking munting channel, kailocano. Ingat po tayong lahat.